Ayan. Nakakahingal guys. At kami ay napakahabang ahunin ang sinagupa. Andun pa sa kaibabawan yung tricycle na aming sinakyan. Ito, oh, hingal, kal hingal kalabaw na din siya, oh, pero blooming pa rin. Diba, guys? Ayan siya, oh. <laughs> Ah, diba? <laughs>
Ang buka ng ilong namin.
Ganda ng view. Ayan. Ganito sa aming lugar. Ay, pero hindi sa aming lugar ito. Ibang lugar na pala ito. <laughs> Dahil ito ay sakop na ng Mulanay, Quezon.
Ganito ang papuntang Sagungon.
Hingal kami, guys. Ayan, taas. Ang taas ng mga kahoy.
Taas ng aming aakyatin pa.
Ayan, taas niya.
Uh,
Yan, ang bilis talaga ng lakad ng isa namin kasama. Oh, ayun, oh. Walang kapaguran.
pagod na. Ay,
Napakahaba na ng aming nilakad. Ando na, nakikita na namin tricycle.
puking ina, wala na yung tricycle.
Ah, wala pala.
Ay, tricycle. Wala.
Asan ang tricycle natin? Iniwanan na talaga tayo.
Ay, iniwan na.
Ayan, iniwanan na kami.
Puking ina.
Ay, mm-hmm. Ayan daw, oh. Ayan guys, oh.
Kulang ang... Oh!
Ayan.
Hmm.
Ayan ang aming kasamang joker. Ayun na, naandar-andar na.
Nasaan na?